Eh.
Oh, yan na, yan na, yan na. Patay ka yung ano dyan.
Patay. Galit na galit oh.
Patay.
Nako, dalawa.
Yari. Tama ito, tumigil muna siya eh, kasi ano-ano pa siya, no?
Oh.
Naku, ayan na. Patay.
Alay, natumba pa.
Oh, ay, natumba pa. Uso.
<laughs>
Patay, patay na. Tumigil na. Puta, bukas pa hindi <laughs> makatakbo yung bukas.
Kawawa yung motor na tumba pa oh. Buti hindi nagalit. Yung isa namatayan oh. <laughs>
Pag may kasabay pa ba sila dito yung ano?
Pwede yun sa likuran ka kasi mababa na yung tubig sa likod niya eh. Kasi may map guard pa yun eh. Ayan, tirik din yan, smash. Di abot yan po tayo na yan. Tumirik nga yung TMX oh.
Oh, ayan na, oh, ayan na, oh. Ayan na, oh. Musok na nga, oh. Tug, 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 tug. Usok-usok na nga siya, oh. Hala.
Sige, bilisan mo, makasurvive ka dyan.
Ah, wala na. Ah, patay.
Ah. Wala na, patay na. Ah, nakasurvive pa oh.
Wala na. Wala na. Hindi talaga, oh. Ay, puta, nakatawid.
Nakatawid yung smash oh. Malakas.
Tang ina. Survive ang isa, oh. Yung galing doon, parang mababaw ang tubig eh, papunta doon. Pero pag papunta doon, malalim, eh.
Ah.
Oh.
Hindi, pagpasalubong, pag ganon. Pag papunta rito, mas okay siya.
Oo, kaya nga. Mas malalim dito sa side na to, oh.
Ah.
Mas mababaw doon siguro pag ganyan ang kalsada niyan.
You know, malakas loob. Oh, tirik yan. Tirik yan, dyan lang yan, oh, sa may gitna na yan, oh, yung may bike. Hanggang doon lang yan sa may bike, tirik yan. Ooh! <laughs> Ooh! <laughs> Tangina, hindi ka nga titirik sa ba, baka titirik ka sa palo ng tao. <laughs> Hindi ka nga titirik sa paa, titirik ka naman sa palo ng tao pag pinalo ka. <laughs> Hindi naman kailangan mabilis takbo mo dyan eh. Gaga rin eh. Sabi niya siguro kaya-kaya to. <laughs> Mababasa niya pa yung tao rito, galit na galit.
Sira yun. Pagkano? Hindi naman.
Hindi naman. Pinasok lang tubig pero hindi na-start yan. Hindi na-start yan. Pumasok tubig nun eh, sa makina. Kailangan niya lang i-drain.
Eh, ba't yung iba tinutulak?
Hindi, mas mainam yun, nakapatay yun oh. Yan, yung nakapatay. Kasi pag ganyan, kahit abutin yung tambutso, mapuno yung tambutso niya. Pagdating dito sa area, babaklasin mo lang yung tambutso para tumulo tubig.
Okay na.
Kasi hindi pumasok sa makina yun eh. Tapos, halimbawa, nabasa yung sparkplug, patuyuin mo lang, ano mo na lighter.
Pero yung start, hindi pwede.
Tapos i-start na yon. Yung ganun kasi pag namatayan na umandar, nandun na yun sa makina. Kumalo na yun, kulay puti na agad langis doon.
Hinihigop eh, no?
Oo, nasa ano na yan eh. Pero yung ganyan nakapatay, kahit abutin yan, kahit magpermis yung tubig sa tambutso, walang pressure kasi higop dun sa block.
Walang higop, no?
Oo, wala. Andun lang siya. Kailangan niya lang patuyuin yung tambutso.
Malalim, kami yung bata, oh.
Oo.
Lapit na sa, ano niya eh. Power ng ano. Pero yung isa nakatawid, ano, yung ano.
Mga Supremo, kaya pa ng mga Supremo yan eh. Mga Supremo. Yan, XRM, kaya pa ng mga XRM yan, ganyan, no? Ah, hindi, enduro pala to eh, mataas talaga yan.
Pero kung ako may motor, hindi ko sasapala rin. <laughs>
Oo. Pero kung may alam ka naman sa motor, kahit itawid mo sa ganyan, pwede. Kaya lang, kapag wala kang pang pamalit na sparkplug kasi tatamaan dyan eh. Basta nakapatay makina, tapos pagdating doon, mga 2 to 3 minutes, drain mo lang. Nagde-drain ng kusa yun eh. Tanggalin mo lang tambutso.
Ayun, nagsubok na ang dalawa, oh.
Oo.
Oh.
Pag mga ganyan tumirik, tanga na, ilang langis yan, papalit mo dyan. Hindi makuha sa isang langis yan.
Ay, gano'n.
Oo. Pag di mo ginamitan ng ano yan, ng engine flush, kakain ng mga 4 na langis pa yan, bago luminis ulit yan. Pag ginamitan mo engine flush yan, mga 2 langis pwede na yan. Pangatlong langis malinis na.
Tuloy-tuloy yung dalawa, oh.
Yun oh, sumisipa-sipa na oh. Masama yan, may butas pa no. <laughs> Putang ina, survive, may butas pala. Ah, kaya pa ng mga TMX yan eh. Oo, yan. Eh, Rouser yung isa na yan, mataas rin yan eh. Maning-mani lang oh. <laughs> Panis. YTX ba yan yung kanina?
Oo,
Ah, oo, mataas din yan, mga YTX matataas yan eh. 30 minutos, bababa na rin yan eh, no?
Saan na?
Hindi, pag huminto na to, kung ganito lang siguro kayo na, okay, huminto na. Mga 30 minutos, bababa na yan. Wala na oh. Mga jeep, kayang-kaya ng jeep yun eh. Talaga nagpupuno lang pasahero to mga to eh.
Papansin pa eh, na.
Oo, kaya hindi umaano eh.
Nananod pa eh.
Nakikihalo rin eh. Ayan na, traffic boy oh. Woo! Tutulak ko sana na nakapatay, kaso parang hindi kaya. <laughs> Lalim. <laughs> Kaya nagpahinga lang ako ron sa kabila eh. Kaya mo, pasaway yung isa oh, nananadya oh. Hindi naman kailangan mabilis takbo mo dyan, importante lang kung may start lang yung makina eh. Kasi pag namatayan ka dyan, sigurado na yan.
Yun, lakas mo. Yung isa, oh, grabe, oh. Pumasok na sa loob, oh. Ayun, oh, pumasok na sa loob ng PS Bank, oh. <laughs> Ang ina, nasunog na. May tubig na nga, nasunog pa. <laughs> May tubig na lahat-lahat, nasunog pa. Patay tayo na ito, di tayo makakauwi ng Bulacan na to. Tayo ngayon sa may medical center na Muntinlupa.
Pinaalam ko lang yung sitwasyon ko. Pinaalam ko lang yung sitwasyon ko. Malakas pang ulan.
<laughs> Baka ano rin ka kamo. <laughs> Pinaalam ko lang, baka ano rin ako. Saan deliver mo, Paps?
Ito eh. Sa Quezon City pa ito eh.
Malayo-layo pa ako, uwi pa ako Bulacan eh. Taka nagpatila lang ako doon kanina. Sabi ko, naalala ko dito nga pala, tumataas. Sabi ko, di ko na paabutin 30 minutes kasi malalim na.
Lagi dito.
Ito na sakto-sakto pagdating ko, malalim na. Oo, gaga.
Tuloy-tuloy kasi.
Yun nga eh. Grabe, L3 oh. Hindi, wala naman kasi problema yan. Basta na makakatawid ka lang. <clears throat> Ang mga titirik dyan, mga Vios, pwede mga Vios. Pero yung mga L3, ang mga yan, TMX oh. Tumirik kaya yan. Dami oh. Wala na boy. Nawala yung TMX na, dumiretso pala kanina yung Supremo no. Kakaya niya naman kasi yan, eh. Kanina mababaw pa yan. Saan galing yung tubig na yan no? Ayan, kayang-kaya niya. Putang ina, Manilang yan. Oh, tangina, punong-puno oh. Yun oh, malakas loob oh. Tirik yan. Tirik yan, dyan lang yan oh, sa may gitna na yan oh, yung may bike. Hanggang doon lang yan sa may bike, tirik yan. Ooh! <laughs> Tangina, hindi ka nga titirik sa baha, baka titirik ka sa palo ng tao.